Magandang araw mga kaibigan at welcome muli dito sa Inside the Story P H. Ako ang inyong kasama sa paglalakbay ng kaalaman at misteryo. Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan habang pinapakinggan ninyo ang kwento natin ngayon. At gaya ng dati, samahan ninyo ako hanggang dulo dahil tiyak na kapupulutan natin ito ng aral at palaisipan. Ang unang nagsalaysay tungkol sa Atlantis ay ang Greek philosopher na si Plato, mahigit two thousand taon na ang nakalilipas. Ayon sa kanyang aklat na Timaeus at Critias, ang Atlantis ay isang makapangyarihang kaharian na mayroong napaka-advanced na teknolohiya, kayamanan at kaalaman, higit pa sa alinmang sibilisasyon noong panahon nila. Sinasabi ni Plato na ang Atlantis ay mas malaki pa kaysa sa Libya at Asia Minor na pinagsama. May napakagandang mga palasyo, daungan at templo. Ngunit dahil sa kanilang kayabangan at pag-abuso sa kapangyarihan, nagalit umano ang mga Diyos at winasak ito sa isang iglap, lumubog sa kailaliman ng dagat. Maraming nagtanong, kung totoo ang Atlantis, nasaan ito ngayon? May nagsasabi na ito raw ay nasa Mediterranean Sea, malapit sa Santorini, kung saan may ebidensya ng malaking pagsabog ng bulkan. Ang iba naman ay naniniwalang nasa Atlantic Ocean, malapit sa Azores Islands, sapagkat ang pangalan nitong Atlantis ay tila tumutukoy sa Atlantic. May ilan ding naniniwalang ang Atlantis ay maaaring ang Americas, lalo na ang Central America, dahil sa malalaking sinaunang istruktura na parang hindi gawa ng simpleng tao. At siyempre, may mga nagsasabing ito ay pawang mito lamang, isang alegorya ni Plato upang magbigay ng aral tungkol sa kasakiman at pagbagsak ng mga imperyo. May mga siyentipiko na naniniwala na ang kwento ng Atlantis ay maaaring hango sa totoong sakuna tulad ng pagputok ng bulkan sa Thera, Santorini noong sixteen hundred B C na nagwasak sa Minoan civilization. Ang iba naman ay naniniwalang simbolo lang ito ng mga bansang yumayaman, nagiging tiwali at sa bandang huli ay bumabagsak. Ngunit bakit hanggang ngayon, milyon-milyon pa rin ang naniniwala sa Atlantis?
भाई Hindi Parile भैया।
Marahil dahil ito'y naglalaman ng pangarap ng sangkatauhan, isang lipunang perpekto, maunlad at makapangyarihan. Ngunit kasabay ng pangarap na iyon, nariyan din ang babala, na kapag ang tao ay naging gahaman at walang respeto sa kalikasan at moralidad, tiyak ang pagbagsak.
May ilang conspiracy theorists na naniniwala na ang Atlantis ay hindi tuluyang nawala, kundi itinago lamang. Ayon sa kanila, baka raw ito ay may kaugnayan sa mga advanced na teknolohiya, U F Os o kaya'y mga sikreto ng mga sinaunang nilalang na ayaw ipaalam sa atin. Samantalang ang ilan namang religious interpreters ay tinitingnan ito bilang paalala na walang kahariang magtatagal kung ito'y lalaban sa kalooban ng Diyos. Mga kaibigan, Atlantis man ay isang alamat o isang nakatagong katotohanan, isa ang malinaw, ang mga kwento nito ay nagsisilbing salamin sa ating lipunan. Tayo man ay nakakatuklas ng mga teknolohiya at kaunlaran ngayon. Huwag sana tayong mahulog sa parehong kapahamakan, ang kayabangan, kasakiman at kawalan ng respeto sa may likha at sa kalikasan. Maraming salamat sa inyong pagsama sa kwento natin ngayon dito sa Inside the Story P H. Hanggang sa muli, mga kaibigan, ingatan ninyo ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Lagi ninyong tatandaan, nasa atin ang susi upang huwag nang maulit ang pagbagsak ng mga dakilang sibilisasyon. Ako po ang inyong kasama at ito ang Inside the Story P H. Paalam!